Nakikipag-usap kami kay Evgeny Alexeyevich Fedorov. Evgeny Alexeyevich, koronel ng hukbo ng Russia. Evgeny Alexeyevich, kandidato ng mga agham pang-ekonomiya, representante ng mababang kapulungan ng parlamento ng Russia, miyembro ng State Duma Committee on Budget and Taxes, aktibong tagapayo ng Estado ng Russian Federation. Hindi ito ang una nating pag-uusap. Nag-film kami ng maraming video ng magkasama sa isang lugar sa paligid ng sampu, walo, pitong taon na ang nakakaraan. At bakit ako napunta sa iyo ngayon sa taong dalawang libo at dalawampu't lima? Oo, ngayon ay Hunyo dalawang libo at dalawampu't lima. Dahil karamihan sa iyong mga hula at hula ay naging tama. Hindi lahat, hindi lahat isang daang porsyento, ngunit, gayunpaman, inihambing ko sa maraming iba pang mga politiko, ilang mga analyst, mga chatterbox sa YouTube, doon. Well, sa iba't ibang mga, inihambing ko sila sa lahat. At lumalabas na ang porsyento ng iyong mga hula na ginawa mo noon, sa nakaraan, oo, ito ay napakataas. Mas mataas ka sa lahat. Marami kang hits sa mga nangyayari ngayon. Ibig sabihin, nagkatotoo ang hinulaan mo. Well, ganap, bahagyang, di ba? O ito ay nagkatotoo, ngunit sa isang bahagyang naiibang anyo. Ngunit gayunpaman, nangyari ito. At syempre, interesado ako kung bakit meron kang ganong pananaw. Well, maliwanag na hindi ka tagakita, tama? Hindi, hindi isang uri ng astrologo, wala. Iyon ay, magpatuloy ka mula sa ilang mga pagsasaalang-alang. Ano ang iyong sikreto?
Nagpapatuloy kami mula sa agham. Palaging nagbibigay sa iyo ng sagot ang agham dahil ang agham ay isang matibay na formula. Ayan, two plus two is four. Ang aming hinuhulaan ay hindi komplikado sa lahat. Ang sinumang tao na dalubhasa sa pamamaraan at um, sa kasong ito ay umaasa kami sa pamamaraan ng agham ng kompetisyon ng mga bansa sa mga prinsipyo ng makasaysayang pagbuo ng sangkatauhan sa pangkalahatan, kung paano ito nabubuhay sa planetang Earth, kung paano ang mga relasyon sa pagitan ng mga tao, sa pagitan ng mga estado, mga bansa. At sa makatuwid, ang mga motibo sa algorithm ng pag-uugali na ito ay pareho para sa lahat. Iba't ibang paraan ng pagkamit ng mga layunin. Kaya naman alam ng mga nakakaintindi nito. Well, ang pinakamalapit dito ay mga historian at abogado. Pagkatapos ay ibibigay din nila sa iyo ang lahat ng mga pagtataya ng maaga. Walang komplikado kung ikaw ay nalubog sa ganitong uri ng agham sa matematika na ito. Hindi alam ng lahat kung paano mag-ayos ng mga gripo, ngunit may mga tubero na alam kung paano ito gawin. Hindi dahil sa mga henyo sila, ito ay dahil ginagawa lang nila ito at pinag-aralan ng isyu. Ganon din dito, ibig sabihin nauunawaan natin kung paano nagpapatuloy ang mga relasyon sa pagitan ng mga bansa at naiintindihan natin kung ano ang nangyayari at kung ano ang magiging resulta ng relasyong ito.
Ano ang pinagbabatayan mo dito?
Kompetisyon ng mga bansa.
Ano ito?
Gawin natin ito sa ganitong paraan. Teorya kompetisyon bansa.
Oh.
Ang mga tao sa planetang Earth ay naninirahan sa mga komunidad na tinatawag na mga tribo sa mga huling estado. Ngayon ito ay tinatawag na mga bansa, well, estado bansa. Narito ang mga hayop, nakatira sila sa ilang uri ng mga kawan, sa pagmamataas, ilang uri ng mga paaralan. Ito ang kanilang anyo ng buhay.
At ang mga ito, well, uri ng mga asosasyon ay nakikipagkumpetensya sa isa't isa. Ito ay kompetisyon sa buhay na kapaligiran o kompetisyon sa kalikasan. Dito nabubuhay ang isang tao sa pamamagitan ng kompetisyon sa mga estado at mga bansa at mga tribo bago ito.
Well, iyon ay ang estado, kung ihahambing natin ito sa mundo ng hayop, ito ay isang uri ng kuyog, di ba?
Oo.
Isang kuyog ng mga bubuyog. O ito ay isang pakete ng mga lobo.
Isaalang-alang ito na isang anthill. Dito siya nakatira dito, halos nagsasalita, napakamagaspang anthill at nakikipagkumpetensya sa iba pang mga anthill. At bilang resulta ng ebolusyon, may isang daan at siyam na tatlong tulad ng mga anthill na natitira ngayon.
Kaya binilang mo ang lahat ng estado?
Oo, na nakarehistro sa U N.
Oh, okay, okay. At ito ay kompetisyon sa pagitan ng mga bansa?
Ito ang kompetisyon ng mga bansa at sa makatuwid ang buong buhay ng sangkatauhan ay patuloy na mga digmaan. Bilang highlight ng kompetisyong ito, kaya kumuha ka ng anumang aklat aralin sa kasaysayan at tingnan ang dulo, kadalasan mayroong isang maikling paglalarawan ng mga makasaysayang kaganapan sa aklat aralin sa kasaysayan. At doon wala kang iba kundi isang listahan ng mga digmaan. Digmaan, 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 kudeta, ibagsak, digmaan, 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 rebolusyon. Ito ang pagpapahayag ng kompetisyon ng mga bansa sa anyo ng pinakamataas na mapagkumpetensyang pakikibaka sa anyo ng mga digmaan. Lahat ng digmaan ay para lamang sa mga teritoryo. Iyon ay, ang mga digmaan ay hindi para sa mga teritoryo, mayroong mga intermediate, hindi sila kadalasan ay hindi ganun kalaki. Ang anumang malakihang digmaan ay resulta ng pagbabago sa mga hangganan nito o walang pagbabago, ngunit pagkatapos ay isang pagtanggi sa ilang teritoryo. Iyon ay sa makatuwid, ito ay isang pakikibaka tulad ng mga hayop para sa isang tirahan o iyon ay para sa isang kontrol na lugar kung saan ito, ang ilang kawan, halimbawa, ay kumokontrol sa teritoryong ito.
Ibig sabihin, nakikipagkumpetensya ang mga bansa sa isa't isa at
Produkto ng teritoryo kompetisyon sa pagitan ng teritoryo?
para sa kaligtasan.
Well, karaniwang ito ay kaligtasan ng buhay, tulad ng mga hayop, syempre.
Tingnan mo, ito ay ganap na pareho. Para mabuhay, ibig sabihin, sino ang mabubuhay kung sino ang, kumbaga, ay sumisipsip at magpapasakop kung kanino.
Makakaligtas. Ngunit dahil ang isang bansa ay tulad ng mga anthill na ating tinalakay, kung gayon, ayon dito, ito ang mga patakaran ng paggana. Ang mga tao ay karaniwang pareho sa lahat ng dako, dito man, sa England o sa France. Ngunit ang kanilang komunidad ay sa katunayan ang link ng kompetisyon, ang komunidad na iyon. At nang naaayon, ang pagpapalawak ng teritoryo ay nagpapahintulot sa komunidad na ito na magbago, na sumisipsip ng ibang mga tao kung handa silang maglaro ayon sa mga patakaran ng komunidad na ito. At sa ikalawa o ikatlong henerasyon ay makakalimutan na nila na sila ay nilamon.
Kaya ang pakikibaka para sa kaligtasan ng mga pambansang komunidad ay ang kompetisyon ng mga bansa?
Oo, ang lahat ng teritoryo sa planetang Earth ay nahahati. Alinsunod dito, kung gusto mong maging mas malaki, kailangan mong alisin ito sa isang tao.
Bakit hindi tayo makapagtulungan?
Dahil ang motibo ng isang tao, gayon din ng sino mang nabubuhay na nilalang, ay mapagkumpetensyang pagpapalawak. Oo, marahil ang isang lobo ay maaaring makipagtulungan sa isang tupa ayon sa teorya, pagsamahin ang mga tupa at pakainin ng gatas. Ngunit sa kalikasan ito ay hindi ganoon. Ito ang buhay. Sabihin natin na ang Diyos o ang isang bagay ay organisado ng eksakto sa paraang ito. Ang isang tao ay bahagi ng buhay na kalikasan na may sariling mga diskarte at prinsipyo tulad ng sa buhay na kalikasan. Ang utak ay parang instrumento na may pananagutan sa pagkilala sa isang buhay na nilalang, isang tao mula sa isang buhay na nilalang, isang tigre, isang lobo, isang oso.
May utak din sila.
Iba't ibang antas ng pagiging epektibo. Oo, may mga kuko, ngipin, tainga, at pagkatapos ay mayroon ding makapangyarihang utak. Well, ang layunin ay hindi nagbabago sa prinsipyo, tama? Yun ay, oo, yaong kung saan nabubuhay ang lahat ng nabubuhay na bagay, kung saan nabubuhay din ang tao. Ito ang pinapansin ko. Nakikita mo, ito ay para sa lahat ng bagay na nabubuhay na ang isang tao ay bumuo ng isang bahagi ng kultura. Oo, ito ay makabuluhan. Siyempre, isang libong beses na mas malaki kaysa sa mga buhay na nilalang. Oo, ngunit sa prinsipyo, hindi nito binabago ang kahulugan at layunin.
Ito ay isang add-on sa base.
Oo, oo. Yun ay ito mismo ay hindi nagbabago sa layunin. Ito ay totoo lalo na para sa mapagkumpetensyang pakikibaka ng mga bansa. Maaring may mga pribilehiyong posisyon para sa isang individual sa loob ng isang bansa. Maaari siyang maging isang makata, isang manunulat, mahal siya ng lahat. Ngunit ito ay nagpapalakas sa kultural na bahagi at ang kultural na bahagi ay nagpapataas ng katayuan ng bansa. At ang pagtataas ng katayuan ng isang bansa ay may positibong epekto sa mapagkumpetensyang pakikibaka ng partikular na bansang ito. Sa makatuwid, ang mga bansa sa prinsipyo ay nagmamahal sa kanilang wika nga mga kultural na figura dahil sa geopolitical, historical na kahulugan, ang isang natitirang kultural na figura ay nakakamit ang layunin ng pambansang pangingibabaw kaysa sa isang sundalo.
Well, sabihin na lang na magkahiwalay sila. Ang sundalo ay may sariling gawain, ang kultural na figura ay may sarili. Iba't ibang mga globo.
Ngunit para sa Estado, sa esensya, ito ay isang solong puwang para sa pagpapalakas ng impluwensya nito. Anumang malaking Estado at lalo na ang isang imperyo bilang susunod na yugto ng Estado ay gustong palawakin. Ito ang pangunahing prinsipyo, ang pangunahing prinsipyo, palawakin, palawakin, palawakin. Kapag kinuha mo ang iyong lugar kung saan maaari kang tumawid sa pisikal na mga hangganan, halimbawa sa rehiyong ito, sa Eurasia, tiyak na aakyat ka sa ibang kontinente. Ito ang prinsipyo. At no sa pamamagitan ng paraan, ang Unyong Sobyet ay may parehong prinsipyo. Bakit siya umakyat sa unang lugar? Lumikha ng mga rebolusyon sa buong mundo.
Sa Afghanistan.
Parehong prinsipyo, hindi lamang sa Afghanistan, ngunit uh, sa Latin America at saan man at sa Afrika.
Dahil ito ay isang prinsipyo, ito ay isang prinsipyo ng mapagkumpetensyang pakikibaka sa pagitan ng tao at bansa upang palawakin hanggang sa pigilan ka ng iba. Ibig sabihin, papalakihin mo ang sarili mo hanggang sa mapatigil ka ng may nagpapalaki rin sa sarili mo. At ang sandaling ito ng pakikipag-ugnay ng mga ambisyon ay ang mga bagong hangganan. Bilang resulta ng paglalasaan nyo ng isang digmaang pandaigdig.
Kami ay nakikipag-usap doon. Ngayon, maaari kang makipag-usap ng maraming sa mga dayuhan na hindi ang kaso noon. Uh, and well, lahat ng normal na tao sa pangkalahatan. Normal Germans, Dutch, Americans who talk to them, they don't ask to be hurt. I don't ask for them to be harmed, yes. But it is certainly the state as a system that came into conflict. They have a certain competitive struggle.
Oo, hindi magkaibigan si Margains.
Oh. Ngunit ano ang dapat nating gawin kung tayo, mga tao, ay nakikipag-usap ng normal sa isa't isa at wala tayong mga reklamo laban sa isa't isa? Ngunit ginagawa ng Estado at kabilang tayo sa iba't ibang estado.
Ano ang gagawin? Mabuhay. Sa buhay na ito, mamuhay ayon sa mga tuntunin ng buhay na ito. Kung partikular na ayaw mong magkaroon ng mga problema ang iyong henerasyon, may mga mekanismo na binuo sa lipunan ng tao. Dito, halimbawa, ay mga tulisan. May kanya-kanya rin silang rules of relationship, di ba? Oo, binugbog at pinapatay nila ang isa't isa doon, ngunit mayroon silang ilang mga patakaran. At ang mga panuntunang ito, halimbawa, sabi nila, ang mga ritual ng mga patakarang ito ay binuo sa kanila. Ito ang tinatawag nating pro e batas. Iyon ay bago ang batas ay may mga ritual na kalaunan ay naging batas sa anyo ng mga tiyak na agham at dokumento. Ako ay isang abogado sa anyo ng mga legal na dokumento at iba pa. Ibig sabihin, mga bandido, nag-aaway sila sa isa't isa. Pero hindi ibig sabihin nun ay araw-araw silang nagsushooting sa isa't isa. Ibig sabihin, magkakasundo na sila. Binaril isa't isa, umupo, binilang, pagkatalo. Isinasaalang-alang kung ano magagawa isa, kung ano magagawa gang, nagkasundo. Gilid kalye, nagnanakaw ka, nag-iipon tribute, gilid nagnanakawan, nangongolekta tribute, nangongolekta stall. Tapos na ang digmaan. Pagkatapos ay naipon ang mga kontradiksyon. Ang isa sa kanila ay nagpasya na siya ay cool. Wala siyang limang daang bandido, ngunit isang libo na. At muli,
O ibang salita.
o, o ibang salita, muli ay isang digmaan na muling napagkasunduan. Sa prinsipyo, ito ang mekanismo ng sangkatauhan, ito ang batas. Ibig sabihin, isang digmaang pandaigdig na pagkasunduan. Kung pag-uusapan ng batas, kompetisyon ng mga bansa, anyo ng organisasyon nito sa anyo ng batas, makakakuha ka ng sagot sa kung ano ang gagawin. Hindi lamang kung ano ang ginawa ng imperyo ng Roma dalawang libong taon na ang nakalipas, kundi kung ano ang gagawin ngayon.
Oo.
Naintindihan mo ba? Dahil iisa lang ang sistema?
Pareho lang naman. Tulad ng lumalabas, ang lahat ay iisa at pareho sa kalikasan, sa pagitan ng mga tao, sa pagitan ng mga tulisan, sa pagitan ng mga estado. Pareho, pareho ang prinsipyo at pareho ang mga aksyon ng lahat.
Kaya kung alam mo ang prinsipyong ito, makakabuo ka ng diskarte batay dito at makakuha ng resulta.